Nakabulagta asin duguan ang motoristang ini. Makalihis na maaksidente sa pigmamanehong motorsiklo sa tinampong sakop kang Barangay San Roque, Sangay, Camarines Sur. Alas sais kwarenta kasudmang aga, Mayo kinse. Tulos man na naresponde ang kampersonales kang M D R R M O Sangay ang biktima na suminapo ning lugad sa pandok asin walang tabay na tulos man na ipigdara sa ospital. Sa impormasyon, pauli na kuta sa sendang residensya ang biktima na naagaan subot sa sarong piyastahan sa kataid na barangay. Alagad pag-abot sa lugar kang insidente, partikularmente sa pakurbadang porsyon, kang suminemplang ini na nauli sa sayang pagkakadiskwido.
Ka, nakasimplang ko ini ho dahil medyo garo nakainom ini. Kaday man kita pwede mag-declare na burat. Uh, so may mga indication, may mga indication po ini na ano na nakainom na liko kaya aksidente. Kasi digdi po sa Moya, uh, na piyesta.
Sa parong banwaan, irido man ang sarupang motorista kan maaksidente sa pigmamanehong motorsiklo sa Barangay Buracan, alas diyes kwarenta y singko ning aga kang pareho man na aldaw.
Napaka-importante po ining mga dapat may mga safety gear sa tuyang mga motorista, lalong-lalo na po pag may mga araw kaining aksidente. At least po man lamang tumama direkta sa tuyang hawak, tumama po sa tuyang mga safety gear. Uh, pag may safety gear po, iyo po ito ang tatamaan kan, kumbaga nagsimplang, iyo tulos ito ang tatamaan, bakong direkta po sa satuyang hawak o sa satuyang payo.
Aminado man ang M D R R M O na accident-prone area ang nagkapirang porsyon ng tinampo kang saindang banwaan, kaya naman mas maray nanggad ang pagbalon pirmi ning dobleng pag-iingat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.